Batong-bato raw sa pagsasaka si Edwin sa bayan ng Lopez sa Quezon. Hapo, pagod. Nung bigla siyang may nakita sa sapa na isang misteryosong bato.
Ganto kasi yun. Dumaan ako sa ilog nang may napansin akong kakaibang bato. Napansin ko na yun na isang dinosaur. Kinuha.
Dahil bahagya pa itong nakabaon, tinungkab niya ito. At doon na siya nagulat sa kanyang nakita. Makinis na bato na nababalutan ng mga nakaangat na linya. Tumitimbang ng halos 25 kilo.
Nalaman ko na parang talagang itlog yun ng dinosaur. Malaki, malaki kasi siya eh. Ang laki naman nun para isipin kong bahay ng alimango. Napag-isip-isip ko na parang ito isang itlog ng
Nung una, may nakalawit pa raw ditong buntot.
Nung una may nakalawit pang buntot ito. Akala ko buntot ng alimango.
Mula noon, araw-araw na raw iniisip ni Edwin kung ano ba ito.
Mula nang nakuha ko ito, palagi ko na ito iniisip. Labunin. Ang iniisip ko, ang laman nito, siomai and rice. Gutom na gutom na kasi ako noon eh.
Hanggang may nakapagsabi na marker o palatandaan daw ito sa isang nakatagong yaman.
Ito, hindi ko malaman kung ano. Ang tinuturo nito, ano, parang kayamanan.
Hindi raw madaling puntahan ang sapa kung saan nakita ni Edwin ang bato. Delikado raw.
Okay. Tukoy pong ilog na tinutukoy ni Yunel, malayo po yun. Baka po tatawid ka pa ng bundok ng Kalulong, bundok ng Palulong.